Minamahal ko mga kapatid dito sa parokya ng Santa Cruz sa Tanza, Navotas. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat, Father Romy Tuazon, ang parish priest ng Santa Cruz Parish dito sa Tanza, sa pag-anyaya sa akin makapamuno sa pagdiriwang na ito ng Banal na Misa sa okasyon ng huling araw ng inyong nobena para sa kapistahan ng pagtatampok sa Banal na Krus. Ang pamagat ng aking pagninilay ngayong gabi ay ang krus bilang salamin. Ewan ko kung narinig na ninyo ang isang kwento tungkol sa isang taong mayaman pero makasarili. Dahil gwapo siya, matipuno, at malusog ang pangangatawan, bukod sa very successful sa kanyang career, mahilig daw siyang tumingin sa sarili niya sa salamin at hangaan ang sarili. At mukhang lahat ng kanyang mga litrato sa cellphone niya ay selfie. Minsan, isang gabi, nanaginip siya. Naglalakad daw siya sa mga ulap hanggang nakakita siya ng isang malaking krus. Pero kakaibang klaseng krus. Hugis krus, pero salamin. E dahil mahilig siyang tumingin sa itsura niya, excited siyang lumapit sa krus. At nakita niya ang sarili niya. Sarili nga ang nakikita niya, pero parang hindi. Kasi iba yung itsura ng nakikita niya kahit siya talaga yon. Kasi doon sa nakikita niya sa salamin, pangit siya. Payat na payat, na parang butot balat. Maputlang maputla, matamlay, parang malnourished, luwa ang mata, at wala na siyang ngipin. Ang ginawa nitong mama, gumalaw-galaw siya para tiyakin niya kung sarili ba talaga niya yung nakikita niya sa salamin. Dahil nga, parang siya, pero iba yung itsura. Gumalaw naman yung nakikita niya, kaya siya nga yun.
At kapag tinitignan naman niya ang sariling balat niya, parang katulad pa rin naman siya ng dati. Makinis ang kutis, matipuno, malakas, malusog. Dahil sagana siya sa pagkain, marami siyang pera <laughs> at mahilig mag-workout. Pero kapag tumitingin siya sa salamin, mukha siyang gusgusin, para bang taong grasa sa kalsada. Kaya napadasal siya sa Panginoong Diyos at sinabi niya, "Lord, pinakikita mo po ba sa akin ang kahihinatnan ko sa kabilang buhay? Ang ibig bang sabihin ng nakikita kong ito, impyerno ang patutunguhan ko pagkamatay ko? Ganyan po ba ang magiging itsura ko sa kabilang buhay?" Sumagot naman daw ang Diyos sa kanya. At ang sabi ng Panginoon, "Hindi anak, ikaw yan ngayon. At iyan ang silbi ng krus sa buhay mo. Ang ipakita sa iyo, hindi yung hinaharap, kundi ang kasalukuyang buhay mo. Kaya lang, ibang klaseng salamin ang krus. Yan ang salamin ng langit. Ang mga salamin kasi ninyo sa lupa, walang pinakikita, kundi ang panlabas na kaanyuan o itsura lamang ninyo. Ang salamin ng langit, iba ang pinakikita. Pag tumingin ka sa salamin ng langit, ang nakikita mo ay ang kalooban mo. Kaya ang nakikita mo ay ang kasalukuyang itsura ng kaluluwa mo ngayon." Wow! Sana meron tayong ganyang salamin. Kasi lahat naman tayo may pagkabanidoso. Sigurado ako bago kayo nagsimba, tumingin-tingin kayo sa salamin. Siyempre, lahat naman tayo gusto natin disente o maganda ang itsura natin. Kung maganda ang panlabas natin, kamusta kaya ang panloob natin? Meron kayang salamin para makita iyon? Sabi pa daw ng Diyos dito sa ating bida, "Dahil mahal kita, anak, naawa ako sa iyo. Nalulungkot ako sa ginagawa mo sa sarili mo. Sa katawan ka lang maganda, Sa pangangatawan ka lang malusog at masigla, sa material ka lang sagana, pero ang kaluluwa mo may sakit, mahinang mahina, namamatay na sa gutom at uhaw, nag-aagaw buhay. Kaya ko nga ipinakikita sa iyo, dahil buhay ka pa, kaya mo pang magbago kung babaguhin mo ang pangit na pag-uugali mo. Alam kong alam mo ang lahat ng paraan dito sa mundo para mapalakas ang pangatawan mo at kalusugan mo, para mapaganda ang mukha mo, ang imahe mo. Pero hanggat sarili mo lang ang kaya mong alagaan, pinahihina mo ang kaluluwa mo. At naiyak daw itong ating bida at nagmakaawa siya. Sabi niya, Lord, kahit ano po gagawin ko para bumalik lang ang sigla ng kaluluwa ko, ano po bang dapat kong baguhin sa pag-uugali ko para gumanda na rin ang kalooban ko, hindi lang ang panlabas ko? At sumagot ang Panginoon at ang sabi sa kanya, sa bawat kapwa-tao na pagmamalasakitan mo, sa bawat nagugutom na paiinumin mo, sa bawat nauuhaw, sa bawat nagugutom na pakainin mo, sa bawat nauuhaw na painumin mo, sa bawat nalulungkot na aaliwin mo, sa bawat may sakit na kakalingain mo, sa bawat naaapi na ipagtatanggol mo, magbabago ang kalooban mo. Lulusog ang kaluluwa mo. Gaganda ang pagkatao mo. Anak, hindi mabubuo ang pagkatao mo kung makasarili ka. Sa pakikipagkapwa-tao, mas lalo kang nagiging malakas at masigla. Hindi gaganda ang pagkatao mo kung hindi ka matutong magmahal ng totoo. Kung hindi ka matutong magparaya, magkaroon ng layunin na higit pa sa sarili mo. Magmahal, maging handang magdusa at mamatay kung kailangan. Maging handang mag-alay ng buhay para sa mga minamahal. Katulad ng ginawa ng anak ko na hinatulan ninyo ng kamatayan at pinako sa krus kahit wala naman siyang kasalanan.
Gawin mo lahat ng ipinapayo ko at makikita mo sa salamin ng langit, ikaw ay magiging pabata ng pabata hanggang sa maging mistula kang sanggol upang maghandang maisilang na muli sa kabilang buhay. Ang katawan ng tao habang tumatanda, humihina, lumilipas, namamatay. Ngunit ang kaluluwa ng tao, kung nalalapit sa Diyos habang tumatanda, lalong gumaganda, lalong bumabata, lalong nagiging masigla. Ang punto ng kwento natin, ang kabilang buhay na hinahangad natin ay nagsisimula na dito pa sa mundo. Kung matuto lang tayong tumingin kahit paminsan-minsan lang sa krus ni Kristo bilang salamin ng langit. Iminumulat tayo ng salamin ng langit upang makita natin ang sariling mga pagkakasala natin at maimulat ang iba sa sarili nilang mga pagkakasala at makita ang mga bagong pagkakataon na magbalik loob at magbagong buhay. Hindi naman hinahangad ni Jesus na i-romanticize natin o i-idealize natin ang karukhaan, ang kagutuman, ang pagtangis o pagiging kawawa. At hindi rin niya sinasabi na masama ang mabuhay na maginhawa, na busog, masaya, at hinahangaan. Nagiging parang sumpa lamang ang ating mga makamundong pagpapala kapag nabulag tayo ng mga ito at hindi na natin makita ang tunay na anyo ng ating kaluluwa sa salamin ng langit. Minsan akala natin mapalad tayo, pero sawimpalad pala tayo. May sinulat na ganyan si San Juan sa Book of Revelation, chapter 3, verses 17 to 19. Nasusulat ng ganito. Sinasabi ninyo, mayaman na kami, sagana na kami sa lahat ng bagay, at wala na kaming kailangan pa. Ngunit hindi ninyo nalalaman na sa totoo lang, kayo'y dukha ng tanang dukha, kaawa-awa, kahabag-habag, bulag sa katotohanan at hubad sa paningin ng Diyos.
Sabi pa ni San Juan, kaya pinagpapayuhan ko kayo, sa akin lang kayo humiling ng ginto na dinalisay sa apoy upang maging totoong mayaman kayo. Bumili kayo sa akin ng gamot sa mata upang mamulat kayo sa katotohanan. Tandaan ninyo, ang sino mang minamahal ko ay sinasaway ko. Kaya magsisi na kayo at ituwid ng pag-uugali ninyo. At ang conclusion ng Revelations chapter 3, sabi pa ng Panginoon, narito ako sa labas ng bahay mo, kumakatok sa iyong pintuan. Kung may makarinig sa aking tinig, sana pagbuksan ako ng pintuan. At kapag ikaw ay nagbukas, tutuloy ako at makikisalo ako sa iyo sa hapagkainan. Sana baunin ninyo itong kwento natin tungkol sa salamin ng krus.